Pare, utol mo kasama na naman yung shota niya, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Ang tigas talaga ng ulo ng demonyong yan, ah! Hayop ka!
Kuya! Tama na, kuya!
Tumabi ka dyan!
Tama na! Tumigil na kayo! Tumigil na kayo! Ano ba? Tigil na! Maawa ka sa kanya! Angelito? Ano ba nangyari sa'yo? Saan ka ba nanggaling? Ano bang ang dami-dami naghahanap sa inyo?
Teka, teka, isa-isa lang ang tanong. Nahihilo ako sa'yo eh.
Ano ba? Saan ba kayo nagtatago nila Banjo?
Hindi importante kung saan kami nagtatago. Mahalaga kasama kita ngayon. Nasaan mami tsaka daddy mo?
Wala. Nag-out of town.
Halika na, mami ako na sa'yo papaliwanag.
Oh! Ano ba ginagawa mo? Angelito, ano ba talaga nangyari sa'yo? Baka naman binobola mo lang ako. Gusto mo lang makapasok dito sa bedroom ko.
Obvious ba? Ayaw mo?
Pare, syota ko yan, ah! Ano syota, syota? Baliw ka ba? Eh kapatid ko ta! Bakit mo binababoy?
Kuya Nardo, hindi niya ako binababoy! At saka huwag mo akong pakialaman! Dahil malaki na ako! Pakialaman mo, buhay mong baluktot!
Itong buhay ko wala na nga direksyon, pati buhay mo gusto mo pa mawala ng direksyon? Akala ko matino kang kapatid! Akala ni Mama matino kang anak! Di pala kung ano-anong k*** nagagawa mo!
Bitiwan mo!
Sasama ka sa akin!
Bitiwan mo ako!
Hoy! Ayoko na makakita kang kasama mo utol ko, ah!
Sandali! Ah! Ay! Ah! Ano yan, Apple?
Baka naman binabangungot ka. Hindi ako ang iyong ina. Hindi ako!
Pero doon sa birth certificate ko, nakalagay doon ang pangalan ng nanay ko. Kayo ho yun.
O baka naman hindi mo nalalaman na ilang milyong tao dito may pangalang ganyan. Ako lang ba may pangalang ganyan? O ikaw, anong pangalan mo?
Angelito San Miguel.
O, ikaw lang ba may pangalang ganyan? Nakakasiguro ka? At saka akalain mo, yung mukhang yan at ang mukhang ito, sasabihin mo mag-ina tayo, aba, ang layo nating dalawa. Ang ganda-ganda ng itsura mo, pagkatapos ipapares mo ko sa'yo. Baka hindi mo nalalaman kung anong trabaho ko. Dati akong nagbebenta ng karne. Ngayon, na lang ako. Alam mo ba kung anong ibig sabihin, ha?
Meron akong mga alagang babae rito. Baka gusto mo kumuha. May pera ka ba? Ang hirap sa inyo mga lalaki kayo. Hmm, kayo talaga mga kabataan, oo.
Sabihin niyo na lahat ng gusto niyo sabihin tungkol sa inyong pagkatao. Pero unang kita ko pa lang sa inyo, naramdaman ko ng lukso ng dugo na kayong tunay kong ina.
Ha. Wala akong maalala sa isipan ko na nagkaroon ako ng anak na buhay. Oo. Nagkaroon ako ng relasyon sa isang hoodlum. Nakulong at napatay sa bilangguan. <laughs> Mabuti na nga yung nagkaganon eh. Kasi, kung nakakawala siya, sigurado ikukulong lang niya ako sa loob ng bahay namin. At kung minalas-malas pa, wala akong anak na buhay. Narinig mo? Ang anak ko ay patay. Patay! Kaya kung saan ka man nanggaling, bumalik ka na. Utang na loob, bumalik ka na!
Ano ako babalik sa aking pinanggalingan kung di ko alam kung saan ako nagmula? Madilim ang buhay ko. Bigyan niyo naman ng liwanag. Aminin niyo, anak niyo ako.
Ang kulit mo talaga, no? Ha? Buwisit ka! Maghahanap ka rin lang ng isang ina dito pa sa squatters area at sa isa pang katulad kong dating... Bakit hindi ka pumunta ron sa Forbes Park? Maraming milyonaryang babae doon! Huwag ako! Ay, kayo mga anak-anak, oo. Lalabas-labas kayo dito sa mundo. Ha? Ha? Pagkatapos eto ngayon kayo, nang aangkin kayo ng ina ng may ina.
Ang hirap din naman sa mga magulang na katulad nyo. Aanak-anak tapos ayaw panagutan.
Hoy! Tantanan mo na ako, ha? Hindi ako tinatabla ng mga pinagsasabi mo sa akin, ha? Sinabi ko na sa inyo kanina, hindi ko siya anak. Hindi kita anak! Layas na! Maraming customer na naghihintay sa akin doon! Hindi niyo binabayaran ang oras ko! Layas!
Oo, aalis ako. Pero ito tandaan nyo. Ito na ang una at huli natin pagkikita. Saksi ko ang Diyos na kayo nawawala akong ina. At ako nawawala niyong anak. Inay.
Ay, guwapo! Kita niyo naman. <laughs> Sigarilyo nga.
Anak ko. Ang laki-laki na ng anak ko. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako, anak. Hindi ako nababagay bilang ina mo. Hindi ako nababagay. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ang nanay mo.
Pare, utol mo kasama na naman yung shota niyo.
Saan?
Ayun oh.
Ang tigas talaga ng ulo ng demonyong yan, ah! Hayop ka!
Kuya! Tama na, kuya! Tama na! Tumigil na kayo! Tumigil na kayo! Ano ba? Tigil na! Maawa ka sa kanya! Sige, Kuya Nardo, gawin mo lahat ng gusto mong gawin. Patay mo siya, Kuya Nay, kaliligaya mo. Pero ito ang tandaan mo. Pag pinatay mo siya, isunod mo na ako. Isunod mo na rin ako!
Nung una pa lamang tayo magkasagupa, hindi mo na ako binigyan ng pagkakataon para makapagpaliwanag. Kung inaakala mo binabastos kong kapatid mo dahil naghahalikan kami in public, ay nagkakamali ka. Mahal ko siya. Inuulit ko, mahal ko siya.
Katulad natin, parang kotseng walang gaso. Para tumakbo, kailangan natin ng pera, di ba?
O di one time lang. Bangko ka na natin. Siguradong hahaba ang P C natin kapag tayo nakalusot.
Bangko? <laughs> Mabigat yung iniisip mo, pare. Isipin mo na lang, ha. Pag natiklo tayong lahat, ha? Ang pinakamababang sentensya yan, twenty years.
Basta ako, tabla ako sa planong ganyan, ha?
Tol, ang dali-dali ng problema natin kung ano-ano ang pinag-iisip nyo. Ang kailangan lang natin, konting puhunan, tol.
Saan naman manggagaling ang puhunan natin?
Yan! Yan! Yan tipo mong yan, yan kara mong yan, pare. Yan ang magliligtas sa atin sa gutom. Ako? Tol, nagsiswimming na sa kama si Toto. Tsak yun, malulunod sa ligayang chick. Diba, no?
O eh, ano pa hinihintay natin?
Eric, salo!
Sinasabi ko na nga ba't magkikita-kita tayo muli. Asa na yung mga dala nyo? Makita nga. Mm-hmm. Tingnan mo nga.
Salcedo, Antigong Ivory.
Mm, magaling. Magaling. Tama ang desisyon nyo na sa akin kayo lumapit.
Dahil kung kay Tichangco nyo dinala ang mga ito, tiyak, barya na naman ang iuwi ninyo.
Kaya ikaw agad na naisip namin eh. Dahil alam namin hindi mo kami babaratin.
Para mas maganda. May iba-iba naman. Bakit, bakit di nyo tirahin ang simbahan? Maraming antigo mamahalin doon. O sige, sige. Para sarado ng usapan, eto ang kabayaran sa mga dala ninyo ngayon. O, <laughs> di ba easy money? At heto naman ang advance payment ko para sa susunod niyong proyekto.
Sa pamamagitan ng pananampalatayang marangal natin ipinahayag, ating igawad ang sakramento ng binyag sa ngalan ni Hesukristo at ng Diyos Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Talaga bang bukal sa inyong kalooban na si Camille ay mabinyagan at mahubog ayon sa sinasaad ng ating pananampalataya?
Opo.
Ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Verifikado na si Salcedo ay isang traidor. Isang makamandag na ahas sa ating samahan. Ang lahat ng ating mga galamay ay unti-unti na niyang nakokontrol.
Bakit pinapayagan mo ang isang pipitsuging art dealer na banggain ka?
Senyora, kahit sampung Salcedo, hindi ako kayang tapatan. Kung tungkol sa mga koleksyon lamang, maaari ko siyang palampasin. Pero, ang alagaan niya ang isang kamandag na tatapos sa akin ay isang malaking hindi ko palulusutin.
Kailangan tapusin na yan habang hindi pa marunong gumamit ng kanyang kamandag.
Kailangan lagi tayong makauna.
Ayan na, Judas.
Yes, boss.
Salcedo! Para kang uod na kinakain ng dahon na kinakapitan mo! Ang dapat sa katulad mo ay pinapatay! Para hindi na dumami!
Kung ako'y uod, ulupong ka naman! Pati amo mo tinutuklaw mo!